Dismayado rin ang Concerned Citizens Group na Tama Na sa desisyon ng Senado na i-archive ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Professor David Michael San Juan, convenor sa nasabing grupo, parang ibinasura na ng Senado ang naturang kaso. Gayunpaman na hindi pa rin sila nawawalan ng pag-asa na muli itong mabubuhay kung babaliktarin lamang ng Korte Suprema ang kanilang naunang desisyon na nalabag sa konstitusyon ang ginawang hakbang ng Kamara dahil sa one-year bar rule. Dagdag pa ni Professor Daveda, malalim ang kanilang puot dahil hindi umano pinakinggan ng Senado ang kanilang panawagan para sa pananagutan ni Duterte, lalo na't may factual error aniya sa desisyon ng Korte Suprema. Ito'y matapos umano nitong i-quote ang balita ng isang pahayagan na wala umanong naganap na plenary session sa impeachment complaint na inihain sa Kongreso na mariin naman nitong pinabulaanan.
Kinote ng Supreme Court decision na walang plenary session nung i- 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 idinala ang uh, impeachment, articles of impeachment sa Senado. Parang niratsada raw tapos walang plenary session para i-approve yun. And then later, pinatunayan ng Kongreso na hindi. Merong plenary session. So dumaan sa proseso yung articles of impeachment.
Mula rito sa Bombo Radyo Butuan para sa Bombo Network News, ito si Bombo Rulan Hanea and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.